Ang ganda naman ng pangalan mo.
Pinangalan po ako sa Santo Niño, Ma'am Hannah.
<laughs> Talaga? Ang galing naman.
Doggy! Doggy, wag ka dyan! Aray!
Niño! Okay ka lang.
Aray!
Maupo ka muna dito. Dali. Tingnan ko yung sugat mo.
Aray ko po! Aray! Aray! Si Niño! Aray! Kinakain niya ata siya. Sakit! Ah! Aray! Aray!
Ano yun?
Aray! Ang sakit!
Halika doon tayo sa taas, gagamutin ko. Tulungan na kita, ha? Dahan-dahan lang, ha?
Aray, hapdi po. Aray ko po.
Tiis lang, ha? Gagaling na yan. Huwag ka nang iiyak, ha?
Salamat po, Ma'am Hannah.
Wala yun. Subukan nga natin. Tayo ka.
Niño! Niño, lumabas ka dyan!
Tao po!
Si Nainay!
Mabuksan niyo naman ho yung pinto! Tao po!
Tao po!
Buksan ninyo! Niño!
Hoy! Ano kailangan nyo?
Ha?
Doon tayo, doon tayo.
Sasa! Tayo!
Lola, Lola.
Halika na! Bilisan niyo, bilisan niyo. Hintayin mo ako.
Bakit po ba?
Pakibuksan ho yung, yung gate. Eh. Kukunin ko ho yung anak ko eh. Nandyan ho yung anak ko eh.
Anak, sandali, sandali, sandali. Isa-isa lang. Ano ba yun?
Sana naman kung pinapapasok ninyo kami dito sa gate, hindi na ito manggugulo itong aking apo. Buksan mo to! Niño!
Sandali lang ho.
Niño! Niño, anak!
Huwag kayo manggulo. Busy.
Ano? Anong gusto mo? Eh, kasi ang ingay-ingay mo nakakaya. Huwag kang sisigaw dito. Eh, ako na, nakakaya. Oh, ang ginagawa mo? Ba't hindi mabuksan ang gate? Ha? Palabasin niyo po natin!
Sandali, sandali, sandali.
Palabasin mo!
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang, relax lang kayo. Ako na lang ho makikipag-usap. Sandali lang.
Berto!
Pwede ho pakitawag yung amo niyo. Kailangan lang ho namin makausap.
Ano nangyayari dyan?
Dito na po si Mama na. Ito po eh, hinahanap po nila yung bata.
Niño!
Niño!
Niño! Buksan niyo ho yung gate! Niño!
Berto, papasukin mo sila.
Ayan! Ayan! Ang dapat! Palang dami pang sinasabi.
Lola.
Ha? Oh! Oh! Anong nangyari sa'yo? Anong ginawa mo sa anak ko?
Ah, uh, Missus, wala akong ginagawa sa anak niyo.
Eh, anong wala eh? May sugat yung anak ko eh.
Nakita po namin siya. Sinasaktan po niya si Niño. Hindi po, teka lang po, teka lang. Hindi po ako sinaktan ni Ma'am Hannah. Nagkayayaan po kasi kaming pumasok dito tapos nadapa po ako kaya nagkasugat. Ginamot pa nga po ni Ma'am Hannah yung sugat ko. Oh. Eh, ikaw kasi, sabi mo kinakain siya eh. Eh, ba't ka naman Agad sa akin.
Ay, naku, kayo mga bata, kayo nakakahiya. Ano bang hinihintay niyo? Sige na, humingi kayo ng tawad doon.
Sorry po, Ma'am Hannah.
Ayos lang, huwag niyo na intindihin yun.
Kasi ho, kung anong mga sinusumbong nila sa amin, pala hindi totoo. Pasensya na po kayo.
Okay lang ho.
Magulang kami ni Niño. Ako nga pala si David.
Basta.
Nagtatrabaho po ako sa koprahan niyo.
Ah, talaga?
Ah, ito naman po asawa ko si Lenny.
Kamusta ho? Hello. Pasensya na ho kayo, ha?
Saka si Lola Epang, saka si Lola B.
Hello.
I'm Mimi from the block. Pasensya na kayo sa mga bagets.
Ayos lang.
Mimi.
Si Niño nga pala, nakakatuwa siya.
Ay, <laughs> salamat ho.